Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, mukha namang uh, okay na okay kayo dyan. <laughs> Okay na okay kayo dyan. Okay, um, ganito po yon. Kami po ay nag-apply ng party list noong uh, eleksyon. At ang aming pong uh, party list, yung TAPI, yung Treasure Hunters Association of the Philippines Incorporated. At kami po ay merong miyembro simula po sa Aparri hanggang sa Tawi-Tawi. Ano po? At kami po ay capable na makapagluklok kahit tatlo dahil kaya namin. Pero ang naging karanasan po namin ay tinanggap doon sa Comelec, pero pagdating yata doon sa en banc ay kami po ay tinanggal at hindi na po kami binigyan ng pagkakataon na kami po ay makapag-appeal. Ang amin pong pagkakaalam, ang party list po ay para doon sa mga bahagi o tao sa lip, mamamayan ng ating lipunan na nandoon sa laylayan. Ano po, yon ang dahilan kung bakit nagkaroon ng provision doon sa ating nineteen eighty-seven Constitution na party list para yung mga tao na walang boses ay magkaroon ng boses doon sa Senado.
Ang focus lang kami sa corruption. Focus corruption lang kasi para dito lang namin ipupush sa Congress. Wala pa kasi panawagan si Marcos. Naramdaman na namin na abot na kami anim na retired kami. So ngayon, issue based mo.
Ang... Uy, andyan ka pala.
Issue based muna para lang sa Congress.
<laughs> Okay, uh, ang amin lamang pong ipinagtataka.
Corruption, flood control, ghost fund. Lahat na basta, basta corruption. Lahat budget.
Ano po? Ito po ay aming ipinagtataka dahilan sa si Zaldy Co ay isang party list.
Oh, yan, yan, lahat, lahat yan. Mas, pero ang walang, main objective namin ang Congress lang. Wala kami sa, para walang order.
Ako Bicol. At hindi ko po alam kung sino ang kanyang mga constituents.
Wala. Yan ang pagkakakita Oo.
Dahil ang alam ko po, si Miss si Congressman uh, Zaldy Co ay isang mayaman.
Para, meron din yan, mag-requalify daw kami. Pag sapat ng bilang, saka pipili.
Ano po? So papaano magiging tagapagtatag o tagapagtayo ng isang party list sa laylayan ng lipunan kung ikaw ay mayaman?
Huwag mo lang ito Parang idea mo na lang, di ba?
Hindi po ito dapat tinatanggap ng Comelec dahil sa ito po'y paglabag doon po sa nakasulat ng mga pamantayan.
Para alam
Pero alam po naman natin, yung ang isa hindi naman po nanalo pero nakaupo pa rin. So ibig sabihin, walang imposible sa Comelec kahit bawal, pag gusto nila pwede.
Ha?
Ano po, yung isa na talagang nanalo, uh, ayon sa pamantayan ng batas, yung kalaban ni Congressman Abante, yun naman po'y talagang pasok sapagkat uh, yung constitution natin ay binigyan siya ng provision, yung kanyang kondisyon na siya po'y talagang Filipino citizen.
Yes. Pero retired na kami. Pag retired na, wala na ka. Veteran. Oo. Ako ang supremo ng Filipino Guerrilla Forces, F G F. Lagi ako na-interview rin na S M N I O.
Pero ang alam ko po, sinasabi sa aking narinig, si mismong si Congressman Abante ang nag-file ng uh, petition against doon sa kanyang kalaban. Well, anyway, ang sinasabi ko dito, bakit ang Ang COMELEC, bagamat meron silang pamantayan doon sa kanilang party list, bakit si Congressman Zaldy Co ay nanalo, hindi naman siya miyembro ng laylayan ng lipunan? Kayo po ba miyembro ng laylayan ng lipunan? Ikaw pong nagtataho, miyembro ka ba ng laylayan ng lipunan? Pwede ka pong tumakbo ng Congress kasi nasa laylayan ka. Etong nagtitinda na ito na may kariton, miyembro ba ng laylayan ng lipunan? Opo, no? So ang ibig pong sabihin ng miyembro ng laylayan ng lipunan ay yung katulad po natin na walang kakayahang bumili ng jet, walang kakayahang bumili ng Lamborghini, wala po tayong kakayahan kahit bumili ng twenty pesos na bigas. Yun po ang mga taong nasa laylayan ng lipunan. Si Zaldy Co po, si Congressman Zaldy Co, hindi po natin siya maibibilang na nasa laylayan ng lipunan. Subalit, siya po ay hindi lamang napasama dito sa ating Kongreso, bagkus noong nineteenth Congress, siya po ang may hawak ng pera ng bansang Pilipinas. Nakapagtataka, isang party list may hawak ng lahat ng pera ng kabuuang bansa. So, kung ikaw po ay mag-iisip at kung ikaw ay may isip, ibig sabihin lamang po na ano na ang nangyayari dito sa Kongreso? Parang meron yatang problema at alam naman naman, alam naman natin talagang meron. Kaya nga, napakahirap natin na mahihirap na labanan yung ganitong klase ng sistema sapagkat sila ang nasa taas. Kapag sila ay nasa taas, tayo ay nasa laylayan, wala na tayong magagawa kundi tumingala na lamang. Alam po ninyo, minsan ay uh,
Wala kami, wala, wala kami. Hindi. Ah, tama, parang ganon.
nakakaawa.
Ah, we would like to have the history na nakuha natin ang gobyerno in peaceful means.
Merong doon sa Baras. Ano sa Baras?
Yun ang point natin.
Yung mga nandiyan dyan sa Cainta na squatter na nakatira sa ilalim ng tulay.
Ah, para whole history. Basta importante lang crowd control.
Kanilang inilipat doon sa Baras, naglagay sila ng housing.
Yung crowd, yung crowd talagang kami.
Nung sila ay maglagay ng housing doon, napakadaming bahay, pero walang inodoro, walang pintuan, walang lababo, nabigyan ng kuryente, walang tubig.
Critical mass ang kailangan namin.
Ang mga bata, walang paaralan. Ang kanilang mga asawa, para lamang sila'y may kainin, simula sa Baras, pupunta pa ng Cainta sapagkat doon ang iniwanan nilang hanap buhay.
Ang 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 estimated natin na inihintay ngayon tapos hinihintay ng mga crowd ngayong araw.
Naiwan ang kanilang buong pamilya doon sa Baras.
Ngayong araw, pag nakita namin exact figure doon, susunod na namin.
At yung isa, yung nanay, ito po pakinggan ninyong mabuti.
Walang uwi na to eh. Walang uwian.
At sana naman po ay mapakinggan ng mga taga-kongreso, yung pong mga congressman.
Hanggang sa katungan, hindi kami uwi. Or baka masunod pa. Hindi kami uwi dito, hindi kami alis.
Alam po ba ninyo na ang nanay na ito ay nagpapakain ng sampung bibig doon sa kanilang maliit na bahay? Puro utang na siya doon sa tindahan sapagkat iniintay pa ang pagbalik ng kanyang asawa para makabili o makabayad galing sa kanyang sweldo. Ang nanay na ito, ang nanay na ito ay nangutang ng dalawang noodles. Dalawang noodles. Sampung bibig ang kakain. Ang tinanong siya, "Nanay, papaano ikaw? Mamaya pong gabi kung may matitira." Sa palagay niyo ba sa dalawang noodles sa sampung bibig na kakain, merong matitira? Samantalang, itong ating mga sabihin na nating kaibigan, quote and quote, na taga-kongreso. Ito pa ha, ako po ay mahilig magpupunta sa mga kainang mamahalin. Mahilig po ako dyan. Kasi gusto kong makita kung anong hitsura noong mga mamahaling pagkain ito. At ang ginagawa ko, nakikiamoy na lang ako, parang nakain ko na rin. <laughs> Kasi ang mamahal, meron pong isang piraso ng karneng baka. Alam po ba ninyo kung magkano ang halaga? Pitong libo, isang piraso. Ang tanong ko doon sa waiter, "Bok," sabi ko, "sino ang nakakabili niyan? Ang mahal." "Sir, mga congressman." Hindi po ako nagbibiro. Ibig sabihin, saan ba nanggagaling? Ito tama, meron silang sweldo. Ito pa isa. Hindi ba sila nakokonsensya? Magkano ang sweldo nila? Mahigit yatang tatlong daang libong piso, ano? Bukod doon sa kanilang malaking sweldo, meron pa silang pork barrel. Ano? Pero, pag tiningnan po ninyo yung ordinaryong manggagawa, magkano po ang kanilang sweldo sa isang araw? six hundred yata, ano? So, kwentahin mo yan, eighteen thousand sa looban ng isang buwan against three thousand plus. Napakalayo ng pag-itan. At ito, isa pa ha, alam ba ninyo na meron pang mga katulad natin na nasa laylayan ng lipunan na nagtitiis kahit anong klase ng trabaho, meron lamang maiuwi sa kanilang tahanan? Alam nyo kung magkano ang kanilang sweldo? seven thousand five hundred pesos sa looban ng isang buwan. Meron.
seven thousand five hundred pesos ang inuuwing sweldo sa kanilang tahanan. Kung ikaw ay merong anak na nag-aaral, dalawa, tatlo, elementary, kung meron ka pang high school, papaano mo yan pagkakasyahin? Meron pa. At Kongreso din ang gumawa nito, yung end, end of, yung end of contract, alam niyo yon? End of contract. Wala nang regularisasyon. Wala nang security of tenure. Sino ang may gawa niyan? Kongreso. Now, sino po ang po pwedeng magbalik niyan para magkaroon ng security of tenure? Kongreso pa rin. Bakit hindi nila ginagawa? Bakit hinahayaan nila na sila ay kumakain ng masasarap na pagkain samantalang ang ibang tao na kanyang kapwa walang makain? Hindi ko alam kung kaya ng sikmura nila yan. Hindi ko alam kung kaya ng sikmura ng kanilang mga anak ang ginagawa ng kanilang magulang. Sa bagay, nakita naman natin yung kumalat doon sa social media. Magkano yung halaga ng dalawa silang kumain? seven hundred fifty thousand? Dalawa lang silang kumain. Tapos nagtatawanan pa sila, parang chicken feed lang yon. Dahil ang tatay niya ay congressman at yung A T M ng tatay niya ay nasa kanya. So ibig sabihin magkano ang laman. At ipinagyayabang pa. Samantalang tayo naririto. Alam ba ninyo, pumunta ako dito, alam niyo kung ano, hindi pa ako nagtatanghali. Alam, kadadating ko lang ngayon, galing po ako ng Cavite. Alam niyo po kung anong dala kong pagkain, limang Skyflakes. Ako'y may pera, pero iniipon ko po yung pera ko sapagkat ako po'y maggagasolina, eh ayaw ko pong galawin, baka po'y maubusan ng pambili, ako po hindi makauwi. At ako po'y titigil dito at hindi po kami aalis hanggat hindi po namimithi yung pong ating balakin. Simple lamang ang aming kahilingan. Isa pa, ganito. Noong EDSA Revolution one, tandaan nyo ha, EDSA Revolution one, tayo po ay nagkaroon ng pagbabago ng pamamahala sa ating bansa. Walang kaguluhan. Tama, mali?
Walang kaguluhan. Sino ang presidente noon? Yung tatay ng presidente ngayon. Alam ba ninyo, nung panahon yon, sundalo na ako. Sundalo na ako noon. At yung pinaka-chief of staff, si Fabian Ver, dahilan sa punong-puno na ng tao ang EDSA, ay hinihiling niyang ito'y bombahin, paputukan, para i-disperse ang tao. Pero ano ang sabi ng kanyang ama? Huwag! Sapagkat ang kanyang ama ayaw ng kaguluhan. Sana naman, yung kanyang anak, ganon din ang maging kaisipan. Ganon din ang kanyang maging kaisipan. Nung ikalawang, kalawang EDSA, kung natatandaan ninyo, nagkaroon ng pagpapalit ng pamamahala sa ating bansa, meron bang kaguluhan? Time ni Joseph Estrada, Presidente Estrada, nagkaroon ba ng kaguluhan? Wala. Bakit? Sapagkat nagpakumbaba ang presidente. At sa kanyang pagpakumbaba dahilan sa ayaw niya na merong masasaktan, siya mismo ang lumisan. Alam niyo kung bakit? Ako'y nandoon doon sa Mendiola, merong ten-wheeler doon, kung, napa, kung matatandaan ninyo, at si Nora Aunor nagsasalita doon sa baba, nandun ako sa itaas. At ako lamang po ang may dalang watawat ng Pilipinas. Dala ko po ngayon dahil naniniwala ako gagamitin uli natin iyon sa pangalawang pagkakataon. Dala ko yung watawat na ginamit namin, tanging watawat ng Pilipinas na aming iwinagayway doon sa ibabaw ng ten-wheeler. At nung mabalitaan namin na ang Pangulong Erap ay umalis na, kami na, nakahinga ng uh, maluwag. Sapagkat nagkakaroon na ng kaisipan na lulusubin daw yung Malacanang. Sabi namin, wag! Kasi wala tayong panalo dyan. Bakit? Kung tayo'y magbato ng itlog na bugok, babatuhin nila tayo ng granada. Eh kung sagasaan natin sila ng kotse, sasagasaan nila tayo ng, ng, ano, ng uh, tangke. Eh kung paputukan natin sila ng kwitis, papuputukan tayo ng missile. Anong palaban mo sa gobyerno? Wala. Kaya sa ngayon, itong pagkakataong ito, sa ayaw at sa gusto ng ating presidente, dahilan sa mga pangyayaring nagaganap, hindi na ito pwedeng mapigilan. Alam niyo kung bakit? Ang mga Generation Z ngayon ay nakakuha ng idol doon sa Nepal.
Na ang mga Gen Z ay nagpaalis ng kanilang mga uh, opisyales ng gobyerno na kung saan ay nananamantala sa kaban ng bayan. At itong mga Gen Z na ito sa, sa September twenty-one, lalabas yan. Ano ang mangyayari? Kaya ba ng damdamin ng ating kapulisan? Kaya ba ng damdamin ng ating kasundaluhan? Nasasaktan nila ang ating kabataan? Huwag naman po sana. Huwag. Kasi ang mga kabataan yan ay hindi pa sapat ang kaisipan. Mura pa ang kanilang kaisipan, wala pa yang gulang. Samantalang tayong mga sundalo, tayong mga pulis, alam natin na yan ay dapat nating ingatan. Ang mga pulis is to serve and to protect, not to dismiss or not to oppress. Tandaan po natin yan. To serve and to protect, not to attack.